Bakit? Hi everyone! Welcome back dito sa aking YouTube channel, at kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko ay mag-subscribe ka na and click mo na rin ang aking bell icon dyan sa baba for more upcoming videos. So ayun, for today's video guys is magpa-product review tayo, and hindi lang tayo magpa-product review kundi itetest din natin yung product. I-apply natin tong product sa aking mga baby. Ito ay kontrakuto daw. Kung effective nga ba, kailangan natin gumawa ng sarili nating uh, product review nito. Ayan, gagawa tayo and susubukan natin yung product kung effective, kung talagang effective to sa kuto, pantanggal ng kuto. Ayan, at kung effective ito ay may suggest ko ito sa inyo na talagang magagamit ninyo ngayong panahon na talagang nagkakakuto ang ating mga anak. Ayan, so ayun ang aking mga baby ay dalawa. And ipapakita ko sa inyo kung paano ko i-apply itong gamit kong product na ito. So ayan, ito siya. Kwell. Kwell shampoo. Ayan, gamot daw yan sa kuto. So ayan, i-apply natin siya sa aking mga baby. And hindi ko alam kung paano nagkakuto tong dalawang baby ko. And ngayon, medyo konti na lang yung kuto nila kasi natsatsaga-tsaga akong isa-isahin sa kanilang ulo. Ayan, and itatry ko nga tong Kwell shampoo kung i-effect nga ba sa mga babies ko. And kung effective, gagamitin ko rin to kasi feeling ko may koto din ako. Koto. <laughs> So, ayan. So, ayan guys, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya i-apply. And meron naman siyang uh, direction for use sa likod. Ayan. So, ayan. Ngayon is kakagising ko lang. Halatang halata naman, kakagising ko lang. Wala pang suklay-suklay ang lola nyo. Okay lang yan. Ganyan talaga tayo mga mother dito sa bahay. Pag nasa bahay lang tayo, ganyan ang itsura. Ganyan. So, ayan guys, nabasa na yung buhok ni baby. Lalagyan na natin siya ng, uh, ng product. Ilalagay na natin tong Kwell shampoo sa ulo niya kasi nabasa na yung kanyang buhok. Ayan, i-apply na natin. Apply natin yung shampoo. Direct na natin. Da-direct natin. Direct sa kanyang hair. Ayan.
Na si Ate Gwen, yung aking panganay. Harap ka dito, bebe ko. Yan, i-apply din natin sa hair niya yung product na Kwell Shampoo. Ayan, babasain muna natin yung hair ni Ate Gwen bago natin ilagay yung Kwell. Anak, huwag mo isubo yan, shampoo yan. So, ayan. Wait lang. Babasain muna natin yung hair bago natin apply yung product na Kwell. Bali, dalawang sachet yung binili ko kasi wala yung Licealiz na brand. Kaya Kwell ang nabili ko. Kaya try na natin. Lagyan ulit natin si Ayan, nabasa na yung buhok ni Ate Gwen. Ayan. Siya naman ang lalagyan natin ng Kwell. Ayan. Katulad ni Baby. Ayan. So, shampoohan natin siya ng Kwell. Ayan. Iwasan lang din malagyan yung mata. Hindi pala siya bumubula. Hindi siya bumubula sa pampatay ng kuto. Pampatay ng kuto. Pampatay, pampatay ng kuto. Yay! Pampatay ng kuto. Pampatay ng kuto. Pampatay, pampatay ng kuto.
Mama, bakit ako nakaipit?
Hayaan mo at nakababad yung shampoo.
Hindi po.
Pampatay ng kuto. Pampatay ng kuto. Mamaya, na anak, kumuha ka nga ng, ano, ng tubig sa tabo. Dali, kuha ka ng tubig sa tabo. Dali, lakad. Tubig sa tabo. Ayan na.
Pabula na. Mag-cover ka naman ay.
Kasi ang damit ko.
Mamaya ka na magdamit.
Hindi makikita ng mga tao na wala akong damit. Hala!
Okay lang yan. Baby ka pa naman.
Happy birthday.
Eh, ano ka, dalaga? <laughs> Ayan, nakababad yung hair ni Bunso. Mamaya ako babanlawan. Mga ten minutes. And then si ate. Wala pa kasi si ate, may binibili sa tindahan. Mamaya na si ate. Ayan, mamaya ako malalaman kung may madadalang kuto yan pag suklay ko, pag tuyo ko ng towel. So, ayan, just keep on watching. Naglalaro si baby. Habang nakababad yung kanyang hair, diretso ligo na yan after nila kumain. Yes, baby? <laughs> Yes, baby? Good. Okay, okay. Oh, bulang-bula, anak.
Parang bubble. Bibili mo na ng bubble, mama. Oo. Bubble. Ano bubble ah? Happy birthday.
Hindi, harap sa camera. Alin? Dito, dito. Huwag maingay. Ayan. Nabanlawan na mga buhok. Papatuyuin naman. Kailangan mo ba itong shampoo? Parang lagkit. Lagkit ng buhok mo. Ayan. Suklayin na natin. At mamaya isusuyod. Suklayin. Binili sa butik ah. Oo! Magpanty ka na. Yung hinubad mo, Danica, tanggalin mo doon sa damitan. Ayoko na pala maglamog. Bumili ka ng sabon mo at maglaba ka ng damit na hinubad mo para hindi ka lagi nilagay sa damitan ng ano. Walang madadalang kuto.
Ito nga daw doon ang kuto, ano? Gwen, mag magdamit ka na, Gwen, kay Jam Jam yan. Yung t-shirt ang sayo, tsaka itong pajama. Panty ka na! Nasaan yung panty mo? Magpanty ka na.
Bakit ba basa?
Ang alin? Ay, hayaan mo na. Suotin mo na, matutuyo din yun.